Hello mga Isarog Man, dito na naman tayo sa SM City Santo Tomas para i-update ko po kayo. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. At may babatiin muna tayo guys. Shout out kay Security Nature Lover yan. Kumusta Security Nature Lover? Andito tayo sa SM City Santo Tomas para i-update naman natin ang ating mga tagapanood ng ating mga ina-upload na video. Ayan. Dami ng mga nakapark ng mga sasakyan dito guys. Ito. Lalo na sa October 27 na grand opening, siguradong dudumugin ng tao dito. Kaya ay aantabayanan natin guys ang pagbubukas ng SM City para lagi tayong update guys. At yung mga motor pala doon nakapark sa bandang gilid. Ayan. Dami na rin mga nakaparada. Mga motor, mga kotse na mga andito.
At shout out sa lahat-lahat ng mga followers natin. At hindi na natin maisa-isa gawa ng medyo marami na ang ating mga followers ngayon. At nagpapasalamat tayo sa patuloy na mga nanonood ng ating mga ina-upload na video. At nung nakaraang mga araw galing tayo dito guys. Kinuha na natin ng video ang SM. At ngayon bumalik na naman tayo. At silipin natin guys yung bandang harap. Ito yung pinakagilid niya oh. Napakaganda ng daanan ng gilid. May daanan talagang pangtao. Medyo mataas yung daanan no. Kaya napakagandang dumaan dito sa bandang gilid na to. Ito yung pinaka-highway niya. Oh. Yan. At may mga halaman na tinanim dito sa bandang gilid. Buhay na yung mga halaman. At may SG. Nag-check ng mga nakapark na sasakyan. Ito yung pinaka-waiting area. Ito yung dating nakita natin na ginagawa. Oh. Ayan. Ito yung pinaka main entrance. Napakaganda guys. Yes sir. Pwede nang pumasok.
27 pa, sir.
27 pa. Sa bahay malapit na ano. Ilang sandali na lang. So guys, ganda sa loob guys. Oh. Ayan.
Hindi pwede doon po dyan. Hanggang dito lang, sir, hindi pwede. Okay lang. Dito, dito lang, sir, pag video-video. Okay lang.
Basta huwag na sa loob.
Dito lang po sa gilid. Salamat, sir. Ayan si sir, si pangalan Migasina. Thank you, sir. Bye to sir, pinayagan tayo dito sa may bandang gitna. Ayan. Okay lang daw dito guys sa may bukana. Wag lang sa loob ng SM. Ayan o. Ayan ang pinakabubong nila oh. Napakaganda. Ayan. Dati guys, pasilip-silip lang dito tayo sa loob. Ngayon, pinayagan na tayo. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating pag-vlog. Salamat sa mga nagsusuporta sa ating YouTube channel. God bless.